Magandang araw sa lahat ng ating tagapakinig. Sa episode na ito, sisilipin natin ang isa sa pinakamalaking misteryo sa mundo ng negosyo at politika nitong mga nakaraang taon. Ang biglaan pagkawala ni Jack Ma, ang charismatic founder ng Alibaba. Bakit siya nawala? Ano ang kanyang naging kasalanan sa mata ng China? At ano ang pinakabagong balita tungkol sa kanya ngayon 2025? Tara, alamin natin. Balikan natin ang taon 2020. Si Jack Ma, nakilala sa kanyang kakaibang estilo at matapang na pananalita, ay nagbigay ng isang talumpati na yumanig sa mundo. Ito ay naganap sa Shanghai noong October 2020 sa gitna ng paghahanda para sa IPO ng kanyang financial tech giant na Ant Group na inaasahan magiging pinakamalaking IPO sa kasaysayan. Sa talumpating yon, direkta niyang pinuna ang mga regulasyon sa pananalapi ng China. Inilarawan ang mga state-owned banks bilang may pawnshop mentality at iginiit na kailangan ng China ng mas makabagong sistema sa pananalapi. Para sa marami, ang kanyang mga salita ay isang paghamon sa otoridad ng Beijing. At doon nagsimula ang lahat para sa gobyerno ng China, lalo na sa ilalim ng pamumuno ni President Xi Jinping. Ang ganitong uri ng direktang pagpuna mula sa isang maimpluwensyang personalidad ay hindi katanggap-tanggap. Hindi ito simpleng pagpuna sa negosyo. Ito ay nakita bilang paghamon sa kapangyarihan ng Communist Party. Ito ang naging kasalanan ni Jack Ma sa kanilang paningin. Ang mga sumunod na pangyayari ay mabilis at malupit. Ang pinakamalaking bomba ay ang pagpapahinto ng mga otoridad sa nakaplanong IPO ng Ant Group na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon dolyar. Ito ay isang malinaw na mensahe. Walang sino man, gaano mang kalaki o kaimpluwensya, ang lampas sa kapangyarihan ng Estado ng China. Hindi lamang yon, sumunod ang isang malawakan antitrust investigation laban sa Alibaba Group, ang flagship company ni Jack Ma. Nagresulta ito ng isang record-breaking na multa na 2.75 billion US dollar noong April 2021 dahil sa umano'y unfair practices o monopolistic behavior. Mula noon, nagkaroon ng serye ng pagkawala ni Jack Ma. Bihira siyang makita sa publiko na nagdulot ng malawakan espekulasyon. Mayroon mga usap-usapan na siya ay nasa house arrest o pinipigilan na lumabas. Naging simbolo siya ng crackdown ng China sa kanilang lumalaking tech sector at sa pagnanais na kontrolin ang pribadong kapangyarihan.
Ngayon, kumusta na si Jack Ma ngayon 2025? Matapos ang mahabang panahon ng pagiging low profile, unti-unti siyang nagpapakita muli sa publiko. Ito ay nagpapahiwatig ng posibleng pagbabago sa diskarte ng Beijing. Noong February 2025, may mga ulat na nakita si Jack Ma sa Beijing, kasama ang iba pang business leader na ini-host mismo ng Chinese President Xi Jinping. Ito ay isang mahalagang senyales na posibleng binibigyan na muli siya ng espasyo ng gobyerno. Marahil bilang bahagi na kanilang pagnanais na muling buhayin ang tiwala ng pribadong sektor sa ekonomiya ng China. Sa kasalukuyan, inuulat din na mas nakatuon si Jack Ma sa mga bagong interes. Nakita siya sa iba't ibang bansa upang pag-aralan ang agricultural technology at may mga ulat din na nagtuturo siya sa isang universidad sa Hong Kong. Bagamat lumalabas siya, hindi na siya ang dating maingay at critical na personalidad. Mas tahimik siya at nakatuon sa pagtuturo at mga bagong venture malayo sa sentro ng direktang kapangyarihan sa negosyo. Ang kwento ni Jack Ma ay isang malinaw na paalala ng kapangyarihan ng Estado sa China sa kabila ng kanyang napakalaking impluensya at kayamanan. Hindi siya nakaligtas sa kamay ng Beijing nang pinili niyang hamunin ang sistema. Ang kanyang pagkawala ay nagsilbing babala sa iba pang mga bilyonaryo at negosyante sa China. Ngunit ang kanyang unti-unting pagbabalik sa spotlight ngayong 2025 ay nagpapahiwatig naman ng posibleng pagbabago sa diskarte ng China, kung saan kailangan pa rin nila ang pribadong sektor upang palakasin ang ekonomiya. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay nabigyan natin ng linaw ang misteryo sa likod ni Jack Ma. Hanggang sa muli.